Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Adrian Pascual. Actually ito, share ni post ni EB Hugalbot. Sinare niya itong Adrian Pascual. Si Mike Abe nagsasalita, galit na galit. O, si Mike Abe is empleyado ng PTV4. So sinasabi dito ni Mike Abe, binulgar niya ang talamak na korupsyon sa PTV4, sa PCO. Kaya nanawagan siya <laughs> sa bagong secretary. Ito, basahin ko ang post ha. I can only imagine the smile that SMNI, I can only imagine that SMNI is smiling at you, Mike Abe. Dave Gomez, yung secretary, pinapahiya ka ng tao mo in public. Wala ba kayong open door policy or group chat man lang? <laughs> Baka naman AI ito. O, tignan nyo mamaya itong video ha. Galit na galit si Mike Abe nagsasalita kung AI. Naku po, ano kayang gagawin ng PTV dito? So, Mike Abe, pera.
Eh ito, huwag na tayong lalayo. Ganun ho talaga kasi ako makarating. Alam ba niyo dito sa PCO, Presidential Communication Office, may problema rin. Hindi ko nilalahat. Dito lang sa Channel 4 may problema rito. Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Every 3 months, every 4 months nagpapalit ng manager. Kaya walang nagagawa, walang development. Pero may pondo, may budget. Nasaan ang budget? At tumigil kayo ha. Marami nakakarating sa akin, may corruption dito sa istasyong ito. Papangalanan ko kayo pag nalaman ko yan, wala akong pakialam sa inyo. Kaya good morning, Secretary Dave Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisina nasa ilalim ng PCO. Meron din corruption yan.
Wow.
Ang magagalit, guilty. At magalit kayo, mag-guilty kayo, wala akong pakialam sa inyo.
Wow.
Sobra na eh. Saan ka naman nakakita ng, naku, sandali. Gusto niyo bukahin ko na?
Sige. Sige.
Gusto niyo isa-isahin ko ng problema rito?
Sige, sige.
Ay, nako. Saan ka nakakita ng building, mula sa pinakamataas hanggang sa ground floor may tulo?
Tulo.
May tulo. Bakit natulo? Di may palpak. Maintenance. Dito, ang mga kwarto, walang aircon.
Yeah.
Ano yun? Office of the President? Pinagmamalaki nating Office of the President? Ay, may budget po yan. Taon-taon may budget. Kaya ngayon, may budget po, Secretary Gomez. Sir, haharap ka, tumaharap ka sa pagdinig ng Senado at Kongreso tungkol sa ating budget. Ilaban mo naman ito. Linisin mo ito.
Papalit-palit tayo rito ng manager, hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Diba? Sa totoo lang, ha? Every 3 months nagpapalit ng manager dito. Magagaling yung mga napili, pero nagsisimula pa lang, sinibak na.
Wow!
O eh, ano magagawa? Naglagay ka rito ng manager na pangmatagalan, nare-reforma ng problema sa PCO at Office of the President, lalo na sa PTV.
Correct.
Kahit dyan sa Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas, akala nyo, marami rin problema dyan. Sa PIA, Philippine News Agency, lahat ng communication ng PCO, may problema, sir. Ayusin nyo. Ha?
Wow.
Hindi lang ang pagpapatunay lang po ito, mga kaibigan, na hindi lang ang DPWH ang may problema sa paggamit ng pera, paghawak ng pera, proposed project at budget every year. Maraming ahensya ng gobyerno ang may ganyang problema. Iisa-isahin ko yan pag dumating ang araw. Inuna ko lang, baka sabihin niya ng mga nakikinig, "Mike, binabanatan mo kami, pero yung opisina mo, hindi mo nasisilip."
Sige, sige.
Ayan, inuna ko. May problema kami rito. Baka sabihin niyo, "Mike, manalamin ka." Yan ang ginagawa ko.
Correct.
Sasabihin ko kung saan ako nandoon, titingnan, sasabihin ko kung ano nangyayari, bago ko sabihin ng iba. Para hindi nyo masilip na may pinagtatakpan tayo.
Correct.
Office of the President ito, pero hindi alam ng Pangulo, maraming problema, sir. Pakiayos lang po, ano ha? Dahil kahiya-hiya, tuloy-tuloy tayong pagbabayad ng buwis, bilyon-bilyon, trilyon ang budget natin taon-taon, alam mo lang nangyayari. Nakakahiya tayo, sa totoo lang. Ha? Inuulit ko, ang magagalit sa sinasabi ko, guilty. Kung galit kayo sa akin, bahala kayo sa buhay nyo. Okay? Wala, eh, sobra na eh. Ayaw ko ng plastikan, ayaw ko ng budol, ayaw ko na nagsisinungaling. Gusto ko yung totoo. Dito sa Mike Abe Live, totoo. Pag tama, tama. Pag mali, mali. Merong korupsyong nangyayari kahit sa opisina ng gobyerno. Kahit dito. Kala nyo, hindi ko alam yan. Ang isang kalokohan niya rito, tapos na. Kailan ba nag-eleksyon? Nangako sila, nagpapirma ng mga dokumento, may allowance daw mga tao rito. Masasarap ng buhay nung nahalal, wala pa yung allowance.
Wow!
Nasaan ang pera? Paliwanag kayo. Nasaan ang pera ng mga tao? Pinagpirma nyo ng dokumento, may allowance yung mga news anchor dito sa PTV nung last election. O ano nangyari? Ano kailan ba nag-election? Mayo. O, di ba? June, July, August, September, 4 na buwan. Bari ang pera, hindi pa nyo mailabas. Bakit nangako pa kayo kung hindi nyo kayang ibigay?
Correct.
Korupsyon yan habang nadidelay. Ang korupsyon, i-delay mo ang proyekto, i-delay mo ang pag-release ng budget, korupsyon yan. Kahit hindi mo nakawin, part yan ng korupsyon. Kasi dinidelay nyo. Bakit? Nasaan ang pera? Ilan
Saludoan natin kay Mike Abe. Sana hindi AI ito ha. Ayan. Korupsyon kahit saan, including PCO. Eh, totoo nga naman, 3 months lang ang mga manager sa PTV4. Nagsisimula pa lang, tanggal na naman dahil may pinasok. Kasi nga, yun na yung relate natin kay NBI Director Santiago. Matinong director. May sumusundot, sumisingit, gustong kunin ang pwesto niya, ay sinisiraan siya. Ay di, resign na lang. Kaysa masira ang kanyang reputasyon. So, ayan yung PTV4, ganyan palang nangyari. May mga pundo, tumutulo ang mga building. <laughs> Ay, yan ang tatak ng bagong Pilipinas. Tama si Mike Abe, hindi lang DPWH ang may korupsyon. PCO. Magkano ang budget ng PCO? Correct me if I'm wrong. Sa presentation ng PCO Secretary, I think 2 point something billion. Saan nila gagamitin yon? I don't know. Eh, sabi ni Congressman Marcoleta, may mga paid trolls daw, may mga vloggers na binabayaran ng PCO para lang pagandahin ang imahe ng Marcos administration. Ay, ewan ko na lang. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin, sweldo sa channel na ito, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ako sa area sa gitamnan ni Junel og kape. So karon ako siyang bisitaon. So mao na ni ang kalawmon sa iyang bangag. Daang gimix og iti og Furadan.
Daan gibutangan og iti. Furadan. So ito nang tabunan.
So mao na ni ang seedling nga nahatag sa iyaha nga tag 25 pesos ang kada isa ani. So 600 na ni kapunuan ang tanom ni Junel nga kape. So mao pod ni ang unang tanom ni Junel nga kape. Mo ni siya ang isa na ka bulan kapin.
Sa suporta sa kape ug sa naghatag sa suporta. Salamat pud sa Ginoo nga nakatanom gyud mig kape.
Pila na gani ni kapunuan ang imo nga kape?
550 tanan. Mahawas mi sa kalisod pinaagi niini makapaeskwela na mi sa amo ang mga anak.
So salamat kaayo.
Okay, ug salamat.
Muna ning bag-ong tanom ni Junel.